Good morning, Boracay. Good morning, Jeff. Good morning. Good morning, TinKhloe.
Ito yung breakfast mo.
Hey, ganda. Ay.
Palagay ko dito, sir. Mga card, sir. Itong card, sir.
Ayan, para masindi yung ilaw. Saan na ba yun? Ito, ang galing. Ganda, no? Ganda. Chloe.
Ayan po yung wifi niyo.
Ay, asan? Ah, sige. Buti na lang. <laughs> Ano?
Scan lang yan, no?
Paano to? Ay, hindi. Akala ko sa beach tayo. Diyan ka, Chloe.
Tingin nga.
<laughs>
Saan?
Yeah.
Hindi masyadong malaki.
Kay Papa.
Pa, pa-connect.
Ganda ng ref.
Hindi masyadong malaki. Ingatan mo na yan.
Sa akin na lang. Hindi ka mo ingatan.
Magbabayad. Pero apat yung binook kong ano. 4-4 yung binook kong ano eh. Bakit tatlo lang yung magiging dito?
Uy, kay Mac. Yan yung hotel kung saan kami nag-stay, Paradise Garden. Kakain lang kami. Kasi bukas pa yung breakfast. Ayan yung pool. May pool pa pala dito. Meron din yun sa kabila.
Hahanap lang kaming makakainan.
Kahit ano pa
<laughs> Gutom na gutom. Kinain pa rin pagkain namin.
Hatiin natin.
<laughs> Nag-aaway.
Wow.
Sino? Picture mo na din. Picture kita. Lapit mo, baba mo. Baba mo. <laughs> Dara, karanap na. So,
Ayun mo muna yan. Meron kang carbonara.
picture mo na kita ko lang. Yes, grabe. Gutom na gutom, guys. Gutom na gutom sila. Taste ko lang.
Diba? Tumalma ako na
Mabalbal yan. Mabalbal, mabalbal.
Sarap, sarap. Tapos, natin sa kanya.
May exchange tayo.
Sarap.
May exchange tayo.
Mga gutom.
May exchange si Mama. Si Mama. Ito niya pa yung ulam.
Kaso ka lang mo 7-Eleven.
<laughs> Sila sinabi ah.
Oh, basta mo no.
Kahanap na. <laughs> Sige, kain na kain. Ubusin mo. Kutsara yung gamitin mo para makuha mo lahat.
No.
<laughs> Itang nakangkarana pa karana po. <laughs> Nap nap.
Ah, sige lang. Mama, dito lang.
Oo.
Tita?
Yan, dyan kami. Yan yung building namin. Kung saan kami nag-stay. Paradise Garden. Yan yung pool.
Ano tayo, oy?
Ano? Dito yung room namin.
Tama ako. Galing ko.
Only love can hurt like this. Must have been a deadly kiss.
Only love can hurt like this.
Ay, grabe. Tinulugan lang ang Boracay. 4 a.m. Tinulugan lang namin ang Sabado night ng Boracay. Puyaters kasi. Pa rin ang tulog. 4:20. Matudtud nang matudtud ne. Karim na naman.
Tama lang ulam bagya.
Eh, mag-almusal, mag-almusal. Hoy, gising na kayu. Nanung petsa na? Munta ta pa beach. Non-stop. Ay, mga gundang. Tako mi pa. Ching. Grabe, pantatlo lang. <laughs> Apat kami, oy. Gising na, yari na kayu mag-almusal. Mag-almusal na kayu. Tin! Chloe! Saan ang kisingan, Chloe? <laughs> Oras na, 5 na. Mag-walking tamu. O, ako nagbihis na. Buti nadala ko yung tsinelas. Tara! Papa, nag-aalmusal na. Tara na! Cup noodles! Let's eat! Yari ni Papa. Almusal. Dito sa labas ng balcony. Tara, almusal, almusal, bago mag-walking. Mamaya may buffet kami. Kaya magka-cup noodles muna lang tayo. Lamig kasi sa loob, kaya dito tayo. Pinatapos ko si Jeff.
Ano yun? Mag-live ka?
Hindi ko mag-live. Mag-live ka.
Marine ka.
Ayoko, marine ako. Kanta sana eh, puro live. Pota mag-live, pota buffet. Boracay, good morning.
Good morning, Boracay. Good morning, Jeff.
Kala niya pa mo itong kaya.
Good morning. Good morning, TinKhloe.
Sino tayo? Oh, gusto ng tao?
Swimming kami bilis.
Hi. Oh, again, picture. Hi.
Kayo, sir.
Hi, Chloe. Chloe. Sakit sa mata. Chloe, halika. Eh.
Alam mo, migdala ni ma'am.
Hello, madlang people.
Tsaka na mag-swimming kayo to.
Mabuo. Dali na. Hi, Boracay!
Ako. Pati ng tintin.
<laughs> Mabuti hapon dili. Hello, guys. Nandito kami sa Boracay.
Gagawa ako
Yeah.
Ayan, si Chloe.
sandcastle.
<laughs> Si Chloe gumagawa ng sandcastle. <laughs>
Maliliw na.
Hindi pa. Ayun pala yung kaya ko. Ganun pa.
Magkayak ka?
100?
100 lang?
Hindi pa kami nakapang-swimming eh. Mamaya na. 5 days naman kami dito.
Maganda ngayon, ma'am. Di mainit.
Oo, no?
Sir, kaya talaga.
Oo nga.
Paano pala mag-ano, kayo magpipicture sa amin?
Oo, at kami tuturo, ma'am.
Pati sa camera gagamitin, yun sa amin.
Sa inyo, ma'am.
Ah, pag ganyan sa amin yung gagamitin. Ah, sige.
At kami rin tuturo, ma'am.
Wala pa kaming outfit na pang swimming eh, pag ano na.
Kakarating niyo, ma'am.
Oo. 5 days naman kami dito, kaya okay. Wait pa mo.
Meron na kayo kausap sa mga island natin, ma'am.
Wala pa. Ah, patuloy. Ayan, may magkita na, mag-live na habang makatambay. Manay mo.
Siguro dapat one week.
Dito, kapal po. Pag December ba, malumot?
Malinis, walang lumot.
Ay, ano na po yun, nag-uumpisa na pong mag-green kasi.
Sarap ng sand. Boracay sand, ang ganda oh. Lambot. Baba.
Ang nagdala kami ngayon. Nagdawat. Pinong-pino talaga buhangin dito.
Ha? Hindi naman masyado. Lagay mo sa bag ni Chloe. May pala yung bag ni Chloe.
Dapat manyanggol yan. Chloe, smile! 1, 2. 1, 2, 3, 1. Oh, yung mahiwagang bag mo. Oh, dali, picture muna kita.
Lagay mo na lang doon para malapit.
Tayo ka doon. Tayo ka doon. Oh, 1, 2, picture muna.
Mapapagod ka?
Kalakas na resistensya yan. Ba dyan? Ayoko na to kasi matatagalan, maubusan kami ng oras. Ang dami namin gagawin. Sorry. Doon kami ng Astoria, oh, complimentary buffet. Oh, Astoria naman to. Sana all. Sexy, Chloe.
Saan ko lalagay?
Oh, kahit mami na, oh. Oh,
Tama yan, dahil mo.
oh, tingnan mo. Puti niya.
Korean.
Korean. Yan si Chloe. Puti ni Chloe. <laughs> Photo bomber. May nagpipicture sa likod niya. Kung saan yung nagpipicture, dun siya. Chloe! Ayan, dyan muna kami. Tatambay. Chloe, dito lang kami. Ito na. Andy.
Ang dami pang marami pa.
Sabi ko, kaya mo.
Yee, Chloe. Nap, nap. Ano ba, baby? 24182 ay, Papa. Ayan, nagre-ready. Lilipat kami ng kabilang hotel. Ayan, inayos kong konti. Ayan, naka-ready. Ready na lahat ng mga gamit. Paglipat sa kabilang hotel. Hello, hello, Sai! Bye-bye na sa kwarto natin. Ah, nilapitan ko. Paano kasi yan? Tinitigan ko. Nilapitan ko. Nalasing kagabi. Ang galing. One, two, three, go! Yung babae ayaw sa back camera. Tara, tulungan na yung ate mo. Madali ah, go. Balik na lang yung utak niya.
Tudtod na ako, guys.
Papa mo ka na agad na makiabe. Tintin eh, pa makiabe.
Nakasapatos na ako eh.
Ingat siya na yung pag maragul na.
Ayun yung sign na andito siya.
Ano kapag maragul nga siya. Kailangan ko mga anak niya. Tara na, mag-swimming na ka. Tara.
Andito kayo, mama ko.
Mag-video ta na.
Tara, swimming ta na.
Tara, mag-video ta. Let's go! So go!
Bye, guys.
Bye, guys.
See you later.
Hello, hello. Dito tayo sa pool.
Hello. Naghihintay kay Chloe. Go! Fly ka, ah! Go, Chloe! Dito ako sa baba. Go, Chloe! Sige! Chloe! Yay! <laughs> Ah, sige pa, pag gusto mo pa. <laughs> Okay? Hi! Ang ganda, ah, Chloe. Chloe, oh, pwede kang picture. Wow. One, two. Bye! Walang naiwan, walang naiwan. Babush! Bye, bye, bye. Let's go. Atin tamung bakasyonista. Oh, bakasyonista. <laughs> Bakasyonista, oh. Smile. Hello, hello. One, two, three, go. <laughs> Out, oh, go, out, out, out. Out tana na naman.
Wait lang, one.
<laughs> One, two, three. Bye, Paradise Garden.
One, two, three, go.
Lipat tayo ng El Puerto. Okay na.
Diyan ka, sir, diyan ka, sir.